Alam mo sana hindi na lang kita naging asawa eh. Ha? Sumusobra ka na. Anong gusto mo? Lahat ng gusto mo masusunod. Ha? Eh ako yung lalaki dito. Pucha, ako dapat yung pinapakinggan mo eh. Alam mo wala kang kwentang babae. Ha? Eh yun yung totoo. Wala kang ano, wala kang karapatan para piliin yung kung saan ako masaya. Ha? Doon ako masaya sa mga kaibigan ko. Pag inaya ko ng mga kaibigan ko uminom, iinom ako hanggat gusto ko. Sumusobra ka na eh. Gusto mo suli kita sa magulang mo? Yung ba gusto mo? Isa pang gawin mo sa akin yan, ha? Isang beses na lang, isang beses na lang. Ay.
Uy, ano pinagsasabi mo dyan?
Ha?
Kanina pa ako nakikinig dito eh.
Kanina ka pa dyan?
Oo!
Hindi, ano lang. Nagpa-practice lang ako.
Nagpa-practice dyan.
Pero ano, hindi ko naman gagawin sa'yo yun. Kumbaga ano lang yung para lang...
Ano sabi mo, sosoli mo ako sa magulang ko?
Hindi.
Tapos gusto mo sa mga barkada mo pa?
Mali. Mali, mali narinig mo.
Ha?
Baligtad. Hoy. Ano ba pinagagawa mo sa buhay mo, ha, Jonah? Ha? Sumusobra ka na eh. Sarap ng mga kaibigan ko, pinapahiya mo ako. Anong gusto mo mangyari? Ha? Takot ako sa'yo? Ba't ako matatakot sa'yo? Ako yung lalaki dito sa pamamahay na to. Ha? Alam mo, punong-puno na ako sa'yo eh. Ha? Konting-konti ka na lang. Tatamaan ka na sa akin. Alam mo sana hindi na lang kita naging asawa eh. Ha? Sumusobra ka na. Anong gusto mo? Lahat ng gusto mo masusunod. Ha? Eh ako yung lalaki dito. Pucha, ako dapat yung pinapakinggan mo eh. Alam mo wala kang kwentang babae. Ha? Eh yun yung totoo. Wala kang ano, wala kang karapatan para piliin yung kung saan ako masaya. Ha? Doon ako masaya sa mga kaibigan ko. Pag inaya ko ng mga kaibigan ko uminom, iinom ako hanggat gusto ko. Sumusobra ka na eh. Gusto mo suli kita sa magulang mo? Yung ba gusto mo? Isa pang gawin mo sa akin yan, ha? Isang beses na lang, isang beses na lang. Ay.
Uy, ano pinagsasabi mo dyan?
Ha?
Kanina pa ako nakikinig dito eh.
Kanina ka pa dyan?
Oo!
Hindi, ano lang. Nagpa-practice lang ako.
Nagpa-practice dyan.
Pero ano, hindi ko naman gagawin sa'yo yun. Kumbaga ano lang yung para lang...
Ano sabi mo, sosoli mo ako sa magulang ko?
Hindi.
Tapos gusto mo sa mga barkada mo pa?
Mali. Mali, mali narinig mo.
Ha?
Baligtad. Ang sabi ko, pag kinuha ka ng magulang mo, hindi kita susoli. Tapos yung, yung ano, yung mga barkada ko, eh, kukulit nun eh. Gusto ko naman silang layuan. <laughs> Yan yung totoo eh. <laughs>
Ayos-ayusin mo ang pinagsasabi mo, ha?
Um,
Kaya mo na ba buto mo? Ha?
hindi, hindi.
Kaya mo na ba?
Hindi nga.
Hindi ako natutuwa sa'yo, ha?
Alam ko naman eh.
Hmm.
Maghugas lang ang pinggan.
Maghugas ka na dun. Bilisan mo. Dami mo pinagsasabi dyan.
Sorry po.
Boko.